Today is Saturday. Happy weekend everyone. Ayan, dito ulit tayo sa lighthouse. Sasama po ulit tayo sa mission kay Kuya Val. So, pa rin si Maria. Nauna nang pumasok sa gate. So, ayan, dito na po yung lighthouse. So, abangan niyo po kung saan kami pupunta mamaya.
Narating ko.
Anong sinasabi?
Malas daw yung buhay.
Malas.
Bakit?
Isipin mo gano'n kalayo-layo na narating ko Labo. Nagpunta pa ako ng Labo nga. Labo.
Malabo.
Nagbautista pa ako. Bagus si Rhoda yung makikita ko. Ano na yan. At saka itong si Maria. Ah! <laughs> Kakape muna ako, magang-maga ako lumayas eh.
Ay, hinihimay ko. Hindi ko pa yung tapos. Hinihimay ko to guys nung nakaraan.
Malalaki na yun.
Ay, bulok na.
Pero
Galing mag-drawing, ano?
At yun na nga po, habang naghihintay kami kung saan kami pupunta, ayan, nagluto si Maria ng pansit. And syempre kakain na kami. Sama rin namin kakain yung mga naabutan namin dito. Ayan, si Berador, si JP Alivio Vlog, pero nagla-live pa po siya kaya hindi pa siya kakain. And si Maria Cusinera. Ayan, ito na po yung pansit bato kung tawagin nila dito sa Bicol. Ito po yung specialty ng Bicol. So ayan, kain po tayo. At syempre habang kumakain nga po tayo, ayan, syempre hindi na mawawala yung kulitan, biruan, and asaran. Lalo na po si Berador, sobrang mapang-asar po siya at lagi niya kaming inaasar ni Maria.
Hindi ka ako nagsasagot at dalawang tinatawagan namin na.
Pauwi na sana kami guys. <laughs> Kaso pinabalik kami. <laughs> Hindi kita maririnig kasi nasa bag yung aking cellphone.
Sabi mi na nga nasa bag yung mga cellphone niyo.
Sa bag naglalakad man kami.
Sige na.
buti lang, nasilip ako sa cellphone.
Sa bag naman pareho ang cellphone ko. Ay di, hindi namin naririnig.
Diyan si Macau. Nasisira yung image natin pagkasama yun.
<laughs> Naka-video ko. Hindi ako nag-ano. Hindi ako nag-edit.
Yari ka.
Ay, ano naman, pangit din talaga yung Macau.
Buti na lang, hindi nanonood si Kuya Macau ng YouTube.
Oo. Ay, Macau, pangit ka. Nasisira yung kaugupuhan namin ngayon.
Lalaglag niya guys si Kuya Macau.
Oo. Di kasama si Kuya Macau.
Kasama.
Sama na.
Nasaan?
Nandun sa Ichi.
At ito na nga po yung ganap. Kasi nga po may binubuong teleserye si Kuya Val. So kami po yung mga artista na di pa sumisikat ay laos na, <laughs> char.
So sa mga hindi pa po nakapanood sa teleserye na binuo ni Kuya Val, panoorin niyo po sa kanyang YouTube channel yung kabuuan ng kwento. Yung part 1 pa lang po yun and yung part 2 ay abangan nyo kung kailan ipapalabas. Basta kasama po kami dun sa mga gumaganap. And sa part 2, ayan, hindi natin alam kung sino pang mga lalabas na artista. Char!
Kuya, kuya, taga rito ka po.
Opo.
Baka gusto mo pong bumiling baso.
Magkano po yan?
250 po.
Napakamura naman.
Mura lang po yun. Maganda pati. Colorful.
Napakamura naman. Baka murahin mo na yan sa presyo.
Sa totoong buhay talaga guys, napakahirap nung maglako.
Oh, magkano po ang ano?
Kasi syempre naglalakad ka, nandyan yung init, magugutuman ka. Lalo na pag wala ka pang benta, talagang titiisin mo yung gutom. Kasi nga iniisip mo na sayang yung ibibili mo ng pagkain dahil wala ka pa namang benta. So hinihintay mo talaga na makabenta ka. Yan po yung hirap talaga na nararanasan ng mga naglalako. And ayan, nakakatuwa rin po na naisip ni Kuya Val yung ganito para ipakita sa mga tao na mahirap yung ganitong hanap buhay. Pero may mga tao talaga na lumalaban ng patas para maitawid yung kahirapan sa buhay. Ano po? So kahanga-hanga po yung mga nagtatrabaho, mga naglalako, lalo na po sa mga bundok or mga gubat na nakagaya nito na madalang po ang bahay talaga. And nagtsatsaga sila para makabenta, nagbabaka sakali na makabenta kahit papaano. Ano po? Relate ako sa mga naglalako guys kasi naranasan ko ding magbenta, maglako. Naalala ko nung elementary ako hanggang high school talaga. Ayan, nagbebenta kami ng mga kung ano-ano para lang may pambaon kami and maitawid namin yung aming allowance sa isang linggo. Ayan, binagbebenta kami guys noon ng gabi, saging, at saka puso. Basta kung ano-ano na pwedeng ibenta para magkaroon kami ng allowance sa isang linggo. And then pag-uwi namin sa Sabado or pag-uwi ko ng Sabado, na naalala ko talaga nagtitinda ako ng ice candy, ice buko, para may pambaon naman ako kinabukasan or sa Sunday na pag-uwi namin uli sa bayan. Kasi guys, malayo yung school sa amin. So nagbo-board kami noon sa bayan para makapag-aral kami. And kailangan syempre namin ng allowance kasi hindi naman pwedeng uuwi agad kami sa bundok para kumuha ng allowance. And malayo talaga guys. Naglalakad kami noon isang oras papunta sa bayan para lang makapag-aral. Pero alam nyo, nakaka-enjoy din yung maglako. Kasi once na nabilhan ka na, parang yung pagod mo ay nawawala and gaganahan ka uli na maglako. Kahit malayo yan, titiisin mo talaga yung pagod at maiisip mo na, ay, kailangan mong maipaubos ito. Yung mga ganong situation guys.
Dapat sir, ang planggana, binibenta sa mga labandera.
So, ayan po. Layo na kami.
Oo nga, wala kang labandera na.
Pabalik daw kami.
Wala.
Ayan, pabalik na po kami. At wala na po masyadong bahay. Kaya mabalik na kami.
Po yun, sir. Isda.
Hindi, planggana lang, binta ko.
Ah, planggana lang pala. Wala palang laman.
Oh, yan oh.
Baka
Planggana at saka.
Planggana.
hindi matibay ang planggana mo na yan. Kaya walang bumibili.
Eh.
Sige daw, para malaman, ibaksak mo nga.
Oh. Tibay baga?
<laughs>
Oh.
May cellphone ako sa bag ha.
Oh, ayan oh.
Baka madali.
Tibay baga ikaw riyan. Na ka. Sa ano ko.
Ano, si Birador na yung tagadala.
Nandun na kay Birador lahat. Sukong-sukong niya na.
Ano.
Dahil hindi na kasya ito.
Yan talaga ang purpose ng planggana niya.
Oo nga, no. Kaya pala planggana yung dala mo eh.
Ako ang artista bago ako ngayon yung mga tagadala. Oh.
<laughs>
Ay, ito.
Wala,
Kawawang artista ito.
Pawis na pawis yung artista.
Oo, kaya nga. Basang-basa, pati likod.
Ang laki man ng ano mo, ang laki naman ng talent fee.
Talent pe.
Ikaw ang pinaka ano eh, highlight.
Siya ang bida na.
Anong pangalan ng kuwan mo, Manong? Ulo-ulo Production? Itim na Tilon.
Silip daw, silip.
Ah, yan sa Itim na Tilon.
Dinaanan po pala dito ng ano, buhawi. Ayan oh.
Opong daw?
Hindi ko alam.
Opong.
Yung bagyo?
Oo. Yan nakarang gabi lang.
Sa upo mo yan.
Ah!
Yung naglandfall sa alas 2 sa madaling araw. Sa pamagahan dito.
Ay siya. Dito pala siya dumaan.
Yung buhawi dito ng daan.
Hindi siya dumaan sa amin.
Wala mo sumagang.
Ang daming ano, natumbang saging guys.
Hindi kaya. Hindi kaya. <laughs> Magibatan niya ito, mahirapan.
Iya, senyor, oy. Ika-ika. Sana. Kaya pa?
Ito <laughs> abot yung kasakyanan.
Kawawa naman yung mga senyor. Layo ng nilakad, walang benta.
Ganyan lang talaga daw sa pag ganitong trabaho.
Lalong tumami sa binta ko eh.
Tiyaga-tiyaga lang.
Talagang pag ganito daw binibit, taga lang.
Pinakita niya,
Tingnan nyo guys, oh.
pangalan niya.
Ayan. Tumba din yan, gawa po ng bagyo.
Yung sinabi sa
Ayan, oh.
Sumakay na po yung kasama namin.
May problema tuhod lang, kaya ganun.
Ayan o. Si Kuya Macau sumakay na kasi masakit na daw po yung tuhod niya.
Kaya problema dyan, malambot
Malambot yata dyan ano? Ah, doon ang daan. Uy, may kabuti. Oh.
Isa lang.
Yung isa nga lang.
Kuya ni anim yan, lima.
Sabi guys, umiiwas sila sa ano. Dito na po yung pick up. Hanggang dito lang kasi hindi kayang pumasok. Maputik. Baka mabalahaw.
So ayan, tapos na po ang shooting and kami ay pabalik na.
Kaya ayan, dito lang po.
Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video and suportahan nyo po ang YouTube channel ni Kuya Val. Bisitahin nyo po ang episode 1 ng teleserye na to. Bye-bye po. God bless us all.